Si Killua Zoldyck ay isang karakter sa seryeng Hunter x Hunter na nilikha ni Yoshihiro Togashi. Ang Godspeed ay isang advance sa kakayahan ni Killua gamit ang Nen, partikular sa kanyang paggamit ng elektrisidad sa kanyang Hatsu. Sa simula pa lang natutunan ni Killua kung paano kontrolin ang kuryente sa pamamagitan ng pagpapakuryente sa kanyang sarili. Ito ay isang resulta ng kanyang brutal na pagsasanay sa kamay ng kanyang pamilya. Ginagamit niya ang kuryenteng ito upang mapabilis ang kanyang reflexes at pagkilos na mas mabilis kaysa sa karaniwang mga tao o kahit sa mga iba pang hunters. Ang Godspeed ay nagbibigay daan kay Killua na gumalaw na parang kidlat. Ang kanyang bilis ay sobrang taas na kaya niyang umiwas sa mga pag-atake at bumalik ng mabilis upang umatake. Ang kanyang mga reflexes ay pinalakas din ng kuryente kaya hindi lang pisikal na bilis ang napapabuti nito kundi pati na rin ang kanyang kakayahang mag-react sa mga sitwasyon sa labanan. Mayroon itong two main modes, ang Whirlwind at ang Speed of Lightning. Ang Whirlwind sa mode na ito, ginagamit ni Killua ang kuryente upang kontrolin ang kanyang mga kaalaman at mag-react ng otomatiko sa mga pag-atake. Para itong autopilot mode kung saan ang kanyang katawan ay gumagalaw ng kusa upang umiwas o umatake. Pangalawa, ang Speed of Lightning. Ito ang mode na nagbibigay kay Killua ng pinakamataas na bilis. Dito, ginagamit niya ang buong potensyal ng kanyang kuryente upang makapag-sprint sa sobrang bilis. Ang Godspeed ay nagbibigay kay Killua ng bilis na halos hindi matutumbasan ng kahit sino. Kaya niyang umiwas sa mga pag-atake, magsagawa ng sneak attack at makipagbakbakan ng sobrang bilis. Ang reflexes ni Killua ay napakataas, halos tulad ng isang computer na kayang mag-decide sa mga aksyon na walang delay. Sa laban, halos imposible nang makita o mahulaan ang kanyang mga kilos. Ito ay nagbibigay sa kanya ng malakas na edge laban sa mga kalaban na umaasa sa bilis at lakas. Ngunit mayroong limitasyon ang Godspeed. Una, ang enerhiya at stamina. Dahil sa sobrang lakas ng kuryente na kinakailangan para sa Godspeed, mabilis ding nauubos ang enerhiya at stamina ni Killua. Hindi niya ito kayang gamitin ng matagal dahil maaaring maubos ang kanyang Nen o mapagod agad. Pangalawa, ang Nen limitation. Ang Godspeed ay nakasalalay sa paggamit ng Nen. Kapag nauubos na ang kanyang aura, hindi na niya magagamit ang Godspeed, kaya hindi ito sustainable sa mga long-term na laban. Pangatlo, ang physical strain. Ang paggamit ng sobrang bilis at kuryente ay naglalagay ng matinding strain sa katawan ni Killua. Maaaring magresulta ito sa mga injury o pagkapagod na maaaring makaapekto sa kanyang performance. At ang pang-apat, ang dependence o electricity. Kung mawala ng kuryente si Killua o kung may kakayahan ang kalaban na makapag-neutralize ng kuryente, maaaring mawala ng bisa ang Godspeed. Bukod sa mga pangunahing aspeto ng paggamit ng Godspeed, narito ang iba pang detalye tungkol sa teknik na ito at kung paano ito ginagamit ni Killua. Una, ang charging up. Bago magamit ang Godspeed, kinakailangan ni Killua na mag-charge o mag-ipon ng sapat na kuryente sa kanyang katawan. Ginagawa niya ito sa pamamagitan ng pagpapakuryente sa kanyang sarili, kadalasan gamit ang mga battery o anumang electrical source na available.
Ang prosesong ito ay mahalaga dahil nakadepende ang tagal at lakas ng Godspeed sa dami ng kuryente na naipon ni Killua. Pangalawa, ang strategic use. Hindi palaging ginagamit ni Killua ang Godspeed sa bawat laban. Pinipili niyang gamitin ito sa mga sitwasyon kung saan ang bilis at reflexes ang makapagbibigay sa kanya ng malaking advantage. Pangatlo, ang surprise element. Dahil hindi lahat ng kalaban ni Killua ay alam tungkol sa Godspeed, nagiging malaking sorpresa ito kapag bigla niyang ginagamit sa kalagitnaan ng laban. Element of surprise ay isang malaking advantage dahil hindi agad makakapag-adjust ang kalaban sa bilis ni Killua. Sa kabuuan, ang Godspeed ay isa sa pinakamakapangyarihang kakayahan ni Killua. Bagamat may mga limitasyon nito, ang tamang paggamit at pagsasanay ay nagbibigay sa kanya ng malaking kalamangan sa anumang laban. Ang kanyang kakayahang mag-isip ng mabilis kasama ang bilis at lakas ng Godspeed ay tunay na nagpapakita ng kanyang kahusayan bilang isang hunter. Kung nagustuhan mong video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.